Maraming palakpak!
Maraming grasya.
Amen! Pupurihin natin ang ating Panginoon. At pakinggan na natin ang mga kapahayagan sa mga oras na ito. Sa panalangin papuri na ipagkakaloob ng ating kapatid, Binibining Casey. At sa interpretasyon nito, Inang Tess.
Wala siyang ano, bilo. Nasaan yung ano niya, alampay niya? Ah, alampay, ano muna yan?
Wala akong mag-alampay nito. Baba.
Huwag na, ganyan lang oh.
Ay, bawal.
Pahiram bilo.
Baliktad ako.
Sister Nida, pera muna bilo.
Ganun ba?
Ay, kinuha mo yung isa?
Baliktad.
Ah, kuha mo na lang. Ah, soli mo na sa akin.
Naka-charge doon.
Ah, mamaya din.
Mamaya sandali lang.
Sumainyo ang kapayapaan. Ang aking pagbati sa mga esposa ng Amang makapangyarihan sa lahat ay dahil sa aking kasiyahan na pagmamasdan sa araw na pinagpala ng Diyos. Dahil ito nga ang araw na kayong lahat ay tinipon niya upang makatipan at upang mapanimula na ninyo ang pag-aawit ng pasyon patungkol sa kasaysayan ng inyong Panginoong Heso Kristo na siyang itinakda ng Diyos sa araw na ito na pinagpala ang bawat isa. Kaya't napakapalad ninyo, aking mga anak, lahat na tumugon sa kanyang panawagan, lahat na tumanggap sa kanyang isinugo at nagpalaya sa inyong lahat, tunay na pinagpala ng Diyos. Sa mga bagong buhay ninyo na taglay-taglay kasama ang Banal na Espiritu Santo, taglay din ang aking mga mahalagang bunga. Pinagsusumikapan maisapamuhay kahit man minsay nahihirapan, na ito'y ganapin, sundin at tupdin, dahil ito ang kalooban ng Diyos sa bawat isa sa inyo.
Napakapalad ng mga inang ito na naririto sa aming harapan, patuloy na nagsusumikap magpalaganap ng kanyang pag-ibig, ng kanyang salita at kapangyarihan. Dahil ito ang tadhana sa bawat isa sa inyo, aking mga anak. Kung kaya't ang lahat ng ito ay huwag ninyong sasayangin. Huwag ninyong hahayaan na matapon at maiwala nyo ang grasya at pagpapala ng Diyos sa inyong mga buhay. Aking mga anak, sa mga panahong kasalukuyang ito, na kayo man ang itinakda ng Diyos, tunay na inyong pasalamatan ng lubos-lubos. Tunay na inyong pahalagahan, mahalin ang mga tungkulin na ito. Huwag ninyong sasayangin ang pagkakataong ito, aking mga anak. Dahil tulad din ni Kristo, na bugtong ng anak ng Diyos, kailanman ay hindi niya sinayang ang panahong iyon na inialay niya ang kanyang buhay para sa kaligtasan ng lahat, para sa ikapagbabago ng lahat ang narito na nilikha ng Diyos sa buong sanglibutan ito. Kung kaya't nawa lagi kayong magkaisa, mag-ibigan, magmahalan, magpahalagahan, mag-unawaan, magmalasakitan, isang nananalangin ng taimtim, hindi lamang sa panahon ng Kwaresma, kundi sa lahat ng panahon na nararapat kayo laging magkakasama at katuwang kami sa pangunguna upang ganapin ang lahat ng iyan sa inyong mga buhay. Kaya't napakapalad ninyo, aking mga anak, dahil sa inyong mga dapit hapon na mga buhay na nariyan pang taglay ninyo, isang pinakamahalagang ginto ang inyong nasumpungan, aking mga anak, na kailanman ay walang sinuman magkakamit nito kung hindi kalooban ng Diyos sa bawat buhay ninyo. Kaya't ang taglay ninyong pagpapalang ito, naway huwag ninyong hahayaan na ito'y maglaho sa inyong mga buhay.
Mag-impok lagi kayo ng kayamanan doon sa kalangitan, doon sa kaharian ng Diyos, na kung saan naroroon ang mga banal at mga angheles, mga santos at mga propeta, mga apostoles ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Aking mga anak, ito nga ang nararapat ninyong sundin at tupdin, tulad ni Jesus, tulad ng pagsunod niya sa kanyang Ama, na kayo man ay tunay at maging tapat na tagapaglingkod ng mundong ito, na magpakailanman ay hindi kayo manghihingawa umibig kahit hindi man ninyo kaano-ano, hindi man ninyo nararapat ibigin, sila'y ibigin ninyo ng buong puso, buong kababaang loob, buong pag-iisip. Dahil yan ang mga mahalagang utos ng Diyos na nararapat ninyong pahalagahan habang kayo'y naririto pa sa mundong ito. Ako'y nasisiyahan na pagmasdan kayo, na kayo ay nagtalaga ng inyong mga buhay, nagtalaga ng inyong mga oras at panahon, nagtalaga ng inyong mga karunungan at katalinuhan sa abot ng inyong makakaya, aking mga anak. Dahil iyan ay para sa inyong lahat. Kung kaya't hangarin nyo rin ang inyong mga kapwa, lalong-lalo na doon sa mga kapwa ninyo na pinanghihinaan ng kanilang pagtitiwala, pananampalataya, ng kanilang mga pagsunod, naway maging malakas din ang kanilang kalooban, tanggapin ang Diyos magpakailanman. Tulad ninyo, aking mga anak, nariyan kayo lagi, hindi nagsasawa. Maging saan man kayo itakdang pumaroon ng Diyos. Laging may ngiti, laging may kababaang loob ang nararapat makita sa inyong mga pamumuhay sa araw-araw ninyong pananatili sa mundong ito. Aking mga anak, pahalagahan ninyo ang inyong mga kasuotan dahil kayong lahat ay nilinis na ng Diyos. Pakaiingatan ninyo yan, aking mga anak, dahil hindi pa ito ang panahon na lahat kayo ay gagapiin ng kalaban. Nawa, hingin ninyo ng awa't habag sa Diyos lagi Na maisakatuparan ng Diyos ang bawat hangarin ninyo sa inyong mga buhay bilang tagapaglingkod, bilang mga estudyanteng disipulo ng Diyos. Hangarin ninyo ang mabubuting bagay na ito ang inyong maibahagi, aking mga anak, maipalaganap, kalakip nito ang pag-ibig at pagpapahalaga sa kapwa, kababaang loob, pagtitiyaga at pagsasakripisyo para sa kanilang kaligtasan. Maraming salamat. Sumainyo muli ang pagpapala at biyaya ng Diyos habang buhay at magpakailanman. Praise Yahweh.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh. Amen. Praise Yahweh.